Nakatakdang buksan ng mga otoridad ngayong araw ang mga vault na narecover ng isang POGO hub sa Tarlac. Para sa detalye live mula sa Bamban, sa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, nabuksan na ba ang mga vault at ano ang laman niyan?
Jess, sa, sa ngayon ay naririto na yung mga operatiba ng P A O C C at ang P N P C I D G para maghanda sa pagbubukas ng twenty-seven na vault. Ito yung vault na na-raid dito sa Sunyan Technology noong March thirteen at ngayon lamang sila nakasecure ng court order para mabuksan ito at malaman kung may pera nga laman ito o ano mahalagang material ang meron dito sa twenty-seven vault na ito. At, uh, sa bisa nga ng court order ng Branch eighty-one, ipinag-utos ng korte na buksan yung vault at, uh, magkaroon ng inventaryo sa laman nito. March thirteen na magsagawa ng operation ng P A O C C sa compound ng Sunyan matapos makatanggap ng reklamo sa isang Vietnamese national ng human trafficking at pagtotorture. Pinag-utos din ng Executive Secretary Lucas Bersamin sa Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang lahat ng asset ng Sunyan kabilang tatlumpu't anim na gusali at sixty-three motor vehicle at equipment na ginamit sa POGO sa operation sa Baofu compound. Ipinag-utos naman ni D O J Secretary Boying Remulla sa Bureau of Immigration na isailalim sa deportation procedure ang two hundred sixty-two foreign national na na-rescue dito sa Sunyan Technology. Just sa ngayon ay naghahanda pa nga yung mga tauhan ng P A O C C at dito nga itong C I D G. Patapos nito ay ito-turn over naman itong mga nakuha nila sa pangangalaga naman ng P N P C I D G N C R Field Office kung saan hihintay nilang matapos yung kaso at, uh, sa, sa kanila muna ilalagay lahat ng materyales, pera o anuman na makukuha sa twenty-seven vaults. Yes.
Nagulat mula sa Bambang Tarlac, maraming salamat Gary De Leon. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.